Hi friends! May gala ulit kami ngayon. Hulaan niyo kung saan kami pupunta. Charot. Pupunta pala kami ngayon sa Cebu. Matagal na nabili ni Mod itong ticket namin. Parang nung March pa nga ito nung nagpiso pair. At sobrang mura nga lang nakuha ito ni Mod. At 5:30 pa nga ng hapon yung flight namin. Pero alas 12 pa nga lang ay umalis na nga agad kami sa bahay. Sabi nga ni Mod, iba na yung maghintay kaysa naman sa maiwanan ng eroplano. Ganon. Hindi naman maiinip si Paupau dahil may playhouse nga dito. Libre lang yan basta ipakita mo lang yung boarding pass ninyo. Then makakapaglaro na siya hanggang sa gusto niya. At ayan nga, nung mag-aalas 5 na, nagpasakay na rin sila at nagpapasok nga ng eroplano. Medyo nagsisisigaw pa nga itong si Paupau dahil ang dami nga daw usok. At natatawa pa nga ako dito dahil sa tinagal-tagal ko na nga sumasakay ng eroplano, ngayon ko lang talaga nalaman na nahihila pala itong table. Nakita ko nga lang kay Paupau. Wala lang, na-share ko lang. At ayan nga ulit, ipakita ko nga lang sa inyo kung ano yung view doon sa taas. Maaraw naman pero maraming ulap kaya sobrang tumaas nga yung eroplano. Sumasakit nga daw yung tainga ni Paupau dahil sa pressure. Then yung nakikita nyo naman ngayon ay Cebu City na nga yan. After nga ng 1 hour and 10 minutes, nasa Cebu City na nga kami. Pagpasok ng Cebu Airport, ganyan nga agad kalalaki at kukulay na picture ang sasalubong sa inyo. Dumiretso lang kami sa labas para nga maghanap ng taxi. May dalawang taxi dito, isang yellow at saka white. Mura lang yung white kaya doon kami sumakay syempre. And then dito naman kami mag-stay sa Happiness Hostel. Matutulog lang talaga kami dito dahil kinabukasan, dediretso naman kami ng Bohol. May cafe and bistro na din sila at malapit nga lang din ito sa pier. Kaya ito talaga yung napili namin dahil walking distance nga lang. At kung gusto niya naman din mag-Cebu tour, meron din silang ino-offer na joiner tour. At yun nga yung rate nila. And then ipakita ko nga sa inyo yung room namin. Ayan, simple lang at malinis. Yun naman yung mahalaga. At meron na din nga yung patubig at saka pa-toiletries. Then yung sa CR naman nila, malaki at sobrang lakas nga din ng tubig. Lalo na yung bidet nila, wala talaga ako masabi. Ganon. Inilapag lang namin yung gamit at lumabas na din kami. Kumain at naglakad-lakad na nga dito sa may Plaza Independencia. Sobrang lawak nga nito at ang dami nga din namamasyal dito. So sobrang lawak nga nito, isang side nga lang ang aming napuntahan. Masarap nga lang din talaga mag-ikot-ikot nga paggabi dahil malakas yung hangin at saka malamig. Mas gusto nga din pati ni mo ng ganitong gabi maglakad dahil nga pag maaraw, akala mo naman natutunaw, takot na takot nga sila sa araw. Magkalapit nga lang itong Plaza Independencia dito nga sa Fort San Pedro. At dahil nga gabi na, hindi na nga kami din talaga makakapasok. Bali, ilang beses na din naman kami nakapunta ni Mont dito sa Cebu at si Paupau na nga lang talaga yung aming inilibot dito kaya siya na nga lang din yung pinipicturean namin. Naglakad lang kami dito na naglakad at sinusundan nga yung mga liwanag, ganon. <laughs> Charot. Kalalakad nga namin, nakarating na kami dito sa may Baywalk. Sobrang dami nga dyan tao na nakatambay at marami nga din namimingwit. Sobrang ganda nga lang din dito magtambay dahil kitang-kita mo nga itong CCLEX. Yan nga yung pinakamahabang tulay natin. Nagstay lang kami dito ng mga ilang minuto at tiningnan nga lang namin itong tulay na to. After nga namin doon magtambay-tambay, dumiretso pa nga ulit kami dito sa may Cebu City Hall dahil sobrang liwanag nga nito. Mula nga doon sa may Baywalk, ay kitang-kita mo nga nagniningning sa liwanag itong kanilang City Hall. Nabot na nga kami ng 11 PM sa aming nga paglalakad. At paano friends, yun lang muna ulit ang kwento ko today at kami nga ay maglalakad pa pabalik. Thank you for watching. Bye!